Uy! <laughs>
Ayan, Sherwina! Ayan na. Ang galingan mo ha. <laughs> Ayan.
Sherwina, babay ka muna dito.
Babay ka muna. Any, any last words? Sabi ko kasi, umupo lang ako kanina ron. Tapos kunwari, sabi ko na pinulikat ako. Kaya dito ako. Kaya umupo lang talaga siya, pero hindi niya alam yung mangyayari. Ayan na. Ayan, <laughs> hindi, kaya mo yan. Upo ka lang dyan. Kailangan daw kasi nagpapahangin eh. Yeah! Ay, akala niya kasi, ano lang daw, hihiga lang daw. Pero ito na yung mangyayari. <laughs> Let's go. Ayun na, <laughs> nalalaglag na. Pwede mo i-three and tricks niya. Kita-kita siya. Ayun. Ayun na. Ready? Let's go! Ano, ready ka na? Sunbathing ka lang dyan. Akyat pa, akyat pa!
Yan.
Akyat pa! O, higa na, higa!
Okay, isa lang ah.
Kahit dalawa pwede?
Sa akin ba dalawa?
Oo, tatlo.
Ha?
O, ready?
<laughs> Oh, No, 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 no. <laughs>
I believe I can fly.
Uy!
Kuya, kuha ka agad. <laughs> Gago ko ha.
Sakit sa balat, sakit sa binti.
Kala niya, higa lang daw. Ah, eh,
Sakit sa binti.
<laughs> bakit ano ba nangyari? Ah,
Parang nasa langit ako.
ano ba nangyari? Kala mo higa ka lang? <laughs> Higa.
Ang tapang ni X B oh.
Kaya lang yan, kaya, oo.
Kayang-kaya ni X B yan. Higa ka lang naman dyan, X B, di ba? X B!
Pa paano yun?
Wala, higa ka lang doon. Dalawa kayo lang ni Juban.
Tapos?
Yan lang. Parang ah, gaganon-ganon lang. Tatalbog lang. O, go na, kaya. Oh, panis kayo <laughs> kay X B! X B! Oh, higa ka lang, X B! Wala kang ibang gagawin. Nakahiga ka lang. <laughs> Ano, wala na siyang choice para umatras. Ah, di ba? Teka lang, teka.
Iga, X B, iga!
Higa ka lang, higa, higa, X B! Wala kang ibang gagawin, higa ka lang.
Iga na!
Higa! <laughs> Higa! Hindi ka na makakabalik! Higa, higa, yan! Higa! Oh, wag mo silang tignan. <laughs> Higa ka lang. No choice ka na, X B.
I believe I can fly.
Ang galing, X B! Galing! Buhay pa ba? Gago! Ang ina! Buhay pa ba? Nagulat yun. Wala siyang alam mo, walang kaalam-alam. Puta. Alis! X B! X B! X B, isa pa! X B, isa pa, X B! Isa pa.
Oh, si Annalyn naman!
<laughs> Tama na yung ano. Galing ni X B ah!
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!